Mo kanina gusto mo intimate wedding lang, pero what kind of wedding ba yung dream wedding mo?
Yes. Church wedding.
Church wedding.
Church wedding. Sobrang intimate, as in sobrang pili lang na mga kaibigan and family, of course.
Kiray, may
Mga one, one hundred? Ganun lang.
may napipisil na kayong ano, kukuning ninong at ninang?
Minessage ko na si Ate Marian Rivera.
Mhm.
Nag-yes naman siya.
Oh.
Um, si Sir Gary V, nag-yes naman.
Mm, mm.
And yung bridesmaid ko, yung mga kaklose ko lang talaga, like Ate Arci Muñoz, groomsmen, si Enchong, na nagre-relapse kagabi.
<laughs>
Oo, natutuwa ako kasi nag-chat talaga siya. As in, nag-, nagulat ako, nag-post siya. Tapos, nagte-trending na pala sa TikTok na he's the, he's the happiest daw for me. Kaya natutuwa naman ako na masaya siya para sa akin. And nag-oo na siya, pupunta siya sa kasal.
Oh, yun.
And Miss Ai Ai Delas Alas.
Ah, okey.